Magandang buhay mga ka-everyday sa lahat nating mga kababayan dyan. Kumusta po kayo? Ayan, siyempre ang dalangin ko sa ating lahat ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan. Ano man ang mga ginagawa natin sa buhay, sana ay nasa mabuti tayong uh, kamay. Ayan. At siyempre, sa mga pagkakataong ito guys, mag-aano ko, mag uh, lalagay ako ng transmission fluid dito sa ating truck kasi nirehistro ko to ngayon. Kasi nga maglilipat bahay tayo sa ano, sa November one. So, itong gagawin natin, wala nang transmission fluid. <laughs> May laman naman ah. Sabi nila maglagay nito, paandarin muna. Transmission. Parang may laman naman. Pero kargahan na lang natin. Itong isa na to, para saan to? Yung sa steering lang ata ang kailangan ko talagang dagdagan din eh. Ito, change oil. Uy, kailangan na magpa-change oil din. Maano na? Maitim na. Pero kasi niregister ko lang to ng one month. Kasi nga gagamitin ko lang pag sa, sa lipat bahay. Gagamitin ko maglipat bahay kaya nirehistro ko ng one month. Good. Good for one month lang to guys nakarehistro. Kasi ang ginagamit ko yung ano, ayun oh, B M W. At uh, pag nakahakot na ako, nakalipat na kami ng bahay, ikakancel ko rin to. Kahit nga yung uh, C R V ko hindi ko pa nakakancel yung rehistro kasi nga ida-drive ko pa rin yon pag kami ay naglipat bahay. Siyempre nga aalisin ko doon sa dati naming tinitirhan sa ngayon. So kailangan nakarehistro. Kaya hanggang ngayon hindi pa nakakancel ang kanyang uh, rehistro.
Busa. Oh. Ubos yung apat na ano. Ilang litro ba to? Oh, li- ah, halos lahat limang litro ah. Try kong i-ano to kasi halos anim na anim na buwan ata to ata itong ano, anim na buwan na hindi ginamit. Tingnan ko kung mag-start kasi kagabi yung C R V actually lumamig na nung nakaraan, pero nung in-start ko kagabi, yun dapat ang gagamitin ko ngayon. Yung C R V. Hindi gumana. Hindi nag-start. In-start ko kagabi eh. Hindi gumana siya. So ngayon, ibo-booster ko ah, dapat. Gamit ko yung B M W. Pag di ko makita yung uh, natatakpan yung, yung negative uh, nung sa battery nung sa B M W, hindi ko mai-clutch yung ano, mai-clamp yung uh, <coughs> booster wire. Ang nakalabas lang yung positive. Kaya ito mamaya, ito ang ida-drive ko, i-booster ko yung C R V para mapagana. Booster lang naman yun. Ayan. Almost sa uh, five liters pala. Inubos kong nilagay. Oh. Almost five liter. four point seven three liter. Hirap dito ko nilagay sa ilalim ng puno. Ang dami tuloy tae ng ano, kalapate. Alright. So, okay na. Nalagyan na natin ng five liters ng uh, transmission fluid. Try natin ano. Try natin i-start guys. Oh. Ano to? Malaki ang engine nito. V eight.
So start natin. Tapos lalagyan, ay shit, ba't sinarado ko na? Lalagyan ko, lalagyan ko rin pala yung ano nito. Yung para sa steering wheel. Pero start na natin. Start natin. Lakas sa gas nito. Naka V eight kasi to eh. Oh, di ba? Ganda ng tunog guys. Pangmalakasan. Kaya malakas din sa gas. <laughs> Bubuksan ko uli kasi nga lalagyan ko rin yung ano, steering wheel lang ano, langis. Ayan guys, it, ayun pala yung uh, sinasabi kong B M W na ginagamit ko. Ang regular kong ginagamit ngayon, yun oh, B M W. Driver lang ako nito guys, driver. Oo. Baka sabihin nyo naman, ano, ayan oh. Pogi, di ba? Pogi yan guys. Pogi yan oh. B M W. Pero, syempre, driver lang ako. <laughs> Driver lang tayo guys. So, so yung may isa ko si R B sa bahay, andito may uh, truck nga ako pula. Ayan. So ayan guys, uh, pinakita ko lang yung uh, ginagawa ko ngayon. At uh, kailangan kong i-condition uli ito para panghakot paglipat bahay ko ngayong November one. So kita-kits uli mga kaibigan, mga kababayan, mag-ingat po tayo parati saang dako man tayo ng mundo naroroon. Magandang buhay. Bye!